Good morning po. I'm Engineer Henry Zapate, a legitimate contractor and the founding chairman of iCare PH Advocates Incorporated. Ang organizations po namin is national level, including international. Marami po tayo, organized na po yung organizations natin at ang advocacy po natin ay humanitarian. Marami at naapektuhan na po ang buong bansa sa mga corruptions na nangyayari sa ating lipunan. Kami po ay handang tumulong kung hindi kayang gawin ng ating gobyerno. Nandito po kami, itong organizations namin na non-stock, non-profit, willing po kami makikipag-collaborate sa mga taong naapektuhan at willing po kaming tulungan po sila sa abot ng aming makakaya. Ako po ay nagpapasalamat at na ang isang kaibigan ko po na si Curlee Discaya ay nag-testify na po at alam ko po ang lahat ng sinasabi niya ay totoo bilang isang kontratista po. In fact, kaibigan ko po siya. Lahat ng sinasabi niyang corruption at lahat ng sinasabi niyang structure ng type of corruptions, eh, totoo po yan. Yung mga sinasabi niya mga DPWH na alam mo itong mga SOP-SOP, totoo po yan. Mas naniniwala at kapani-paniwala ang mga sinasabi ni Curlee Discaya at yung mga asawa rather than doon sa mga dinidepend ng mga DPWH and mga congressman. Eh, kaya nandito po kami at willing na willing po kami ipagpatuloy ang aming serbisyo doon po sa naapektuhan ng dahil sa korupsyon. So maraming maraming salamat po sa taong bayan at maging sa media po, nagpapasalamat po ako lalong-lalo na po sa PDP. Maraming maraming salamat po.
Thank you for keeping it short. Please introduce yourself and your opening statement.
Magandang umaga sa ating mga kasama. Ako po si Attorney Manuelito Luna, ang convener for NCR of the Save Sara Movement and the Sara for 2028 Movement. In behalf of my organization, together with Attorney Salvador Diputado of Bohol, our founder, andito po kami nakikibaka kasama mga nasyonalista at patriotikong Pilipino para masugpo na once and for all itong problema natin na korupsyon na mas matindi pa sa kanser ng ating society. Ito ang pinakamatinding problema natin because ito ang nagpapalubog sa ating bansa. Kailanman hindi tayo magiging progressive, developed, at tatayo bilang bansa na great na pinaglaban ng ating mga bayani kung patuloy ang pagnanakaw ng mga politiko, mga Mga ganit, sakim sa kapangyarihan. I accuse them of destroying this country. Kaya na lang sobrang kanilang pagka-defensive. We know that. As a lawyer, they will definitely deny all the accusations. The Discayas may not be the most safe couple in the Philippines, but they are capable of also spilling the beans. Kaya nga sila nasasaktan eh. Biglang-bigla na lang, nireorganize ang Senado. Tapos tatanggalin nila ang chairman ng Senate Committee na nag-iimbestiga dito sa katiwaliang ito. Klaro ito, that this is a big cover-up. This is a whitewash of the investigation. And I accuse these congressmen and all their supporters and handlers. Mahiya kayo, mag-resign kayo. You have no right to be in your positions a minute longer. Thank you.
Okay, we just heard the state of the nation. I only have two questions, but nobody has to answer. Number one question. Yung ating pambansang awit ends with "Ang mamatay lang dahil sa iyo." Tayo ba ay willing to die for country?
Tagal na.
Second, the last question. Who is more influential today? The mainstream media or the social media? Which media can really change the country? Yun na po. Okay, on that note, I would like to invite the members of media now to ask questions. Please identify yourself, your name, your media organization, and please get to the point, okay? Straight question, okay? Sino ang una sa inyo? Come on, come on, sino? Lapit natin yung mic.
Yung microphone doon.
Hi, hi. Come on, hurry guys. Come on. Sino sa media? Siguro wala question kasi. You know. <laughs> Anybody? Wala? Meron dyan vlogger, ha? Sa social media. Mas matapang yata naman sa social media eh. Ha? Okay, in that case, I'll open the floor again. Okay, question lang. Anong solusyon natin? We know the problem, we know the culprits, what is the solution? And maybe we can hear from you now. Okay, take the mic. You have a mic.
Sa solution, eh, hindi ko alam yung solution. Solution ito ng lahat ng Pilipino. Pero on the side of the Duterte Youth Party List, ang masabi namin, yung kinakaharap namin, di ba? Saan kayo nakakita na ang mga Pilipino winawalanghiya at tuwing 3 taon nagkakaroon ng pagkakataon Lumaban tayo through pagboto, di ba? Ang Duterte Youth Party List po ay nanalo ng 2.3 million na boto. Number one na ibinoto ng mga pulis at sundalo sa local absentee voting. Number one na ibinoto ng mga OFW sa buong mundo. Lampas 60 countries, number one po ang Duterte Youth Party List mula Amerika, Inglaterra, Israel, South Korea, lahat na. Pagdating dito, talo sa Comelec. Saan kayo nakakita ng gano'n? Kaya nga sinasabi ko, dati ang ninanakaw lang eh pera, ngayon pati pala boto ninanakaw na. Paano yan sa 2028? Pag naipanalo natin si Pangulong Sara Duterte, biglang idedeklara lang ng Comelec na merong pending na kaso and everything and kahit ano pang technicalities, di ba? Kaya nga po, finailan namin sa Korte Suprema nung isang araw ang Comelec dahil talagang winawalanghiya nila ang soberanya, ang demokrasya, ang pagboto ng sambayanang Pilipino. Masabi ko sa inyo, dapat nandun kami sa Kongreso, tatlo, nakikipaglaban. Bakit nakikipaglaban? Sa 3 taon na ito ng Kongreso ng Pilipinas, mula 2022 to 2025, kaisa-isa lang doon na kinatawan ng sambayanang Pilipino sa 300 na kongresista ang nagpapanukala ibalik ang death penalty para sa mga plunderer, kurakot at ghost projects. Isa lang ang inyong Duterte Youth Party List lang. Masabi ko nga sa inyo, napakaraming party list at kongresista, meron doon fake citizenship na proklama. Meron doon ginahasa yung miyembro nila na proklama. Meron, ang daming kaso ng plunder at corruption na proklama. Kami pa ang hindi na proklama. Kung sino pa yung kaisa-isang nagpapanukala ng death penalty para sa mga plunderer, kurakot at may ghost projects. Kami pa, nakasuhan ng terorismo. Alam niyo ba yun? Yun yung isang kaso namin, promoting violence, tantamount to mass murder. Ang nagkaso, mga makakaliwang grupo na nilalabanan namin, mga kaalyado ng mga teroristang NPA. At yun ang kinatigan ng inyong Comelec. Kaya nga po, kami po,